Freedom of speech.
Hello guys, good afternoon. Nandito yung mag-asawa galing papuntang Dublin. Mga alien na pala ito.
<laughs>
At ikaw, saan ka punta?
Punta ng Amsterdam.
Amsterdam, Rosenberg,
Yes. Yeah. And then, Portugal.
Oslo, Ah, Portugal. Oh, okay, itong mga kababayan natin ngayon na pupunta na ibang bansa. Saka marami din mga Philippine team. Oh. Uy, Philippine team, no?
Philippines.
Saka ito yung idol. Si Welcome, welcome to the Philippines. Welcome back. Ayun. Yan. Pupunta naman kami sa ibang bansa, mga kaibigan. At saka mag-ingat kayo, mga kababayan ko, saan kayo pupunta sa ibang bansa. At laging tatandaan, ang buhay ay weather-weather lang. Okay, welcome guys. And this is DJ Freeman Vlog. Mabuhay. God bless us and more power. Bye-bye.